Inaprubahan ng Bangsamoro Parliament ang B T A Bill number one hundred na magpapalawak at magpapataas ng kapasidad ng Datu Alawaddin T. Bandon Senior Memorial Hospital, ang nag-iisang ospital sa malayong munisipalidad ng Sibutu, Tawi-Tawi. Mula ten hanggang twenty-five bed capacity ng ospital ay itataas ang antas nito bilang Level one General Hospital na may modernisadong pasilidad, mas maraming serbisyo at dagdag na medical staff. Layunin nitong mapabuti ang serbisyong pangkalusugan sa isla upang hindi na kailangang pumunta ng Bongao o Zamboanga City ang mga pasyente para sa kanilang medikal na pangangailangan. Ayon kay Committee on Health Chair Hashimi Dilangalen, katuwang ito sa mandato ng Bangsamoro Organic Law at Universal Healthcare Act para sa mas maayos na serbisyong pangkalusugan sa rehiyon. Mula twenty nineteen, naisabatas na ng Bangsamoro Parliament ang labing apat na batas para pagandahin ang serbisyong pangkalusugan sa rehiyon, kasama na ang bagong batas para sa ospital sa Sibutu.